Tropa, lahat halos tayo ay meron yan. Sila yung parte ng ating buhay na minsang dumating at hindi na umalis sa buhay natin. May masayang kasama, may seryoso, may kengkoy, may kalkulado, merong pabigla-bigla, may emosyonal, may papalit-palit ng relasyon, at meron din yung pinagtutulakan nyo na para lang magkarelasyon. Pero bawat isa sa kanila ay nagbibigay kulay sa buhay natin at madalas, nagdudulot pa ng ngiti pag nasasariwa ang magagandang karanasan na sila ay kasama. May tropang kasama mo sa panliligaw, may tropang hindi maligawan, may tropang karibal mo sa nililigawan, at may tropang karamay mo dahil parehas kayong nabasted ng nililigawan. May tropang gusto mong ligawan pero sadyang friends lang talaga kayo, at meron mang tropa na walang pinapasahang nililigawan. May tropa na bata pa lang kayo, kasama mo na hanggang sa ikaw na ang naging abay sa kasal niya, ikaw na ang ninong o ninang sa anak niya, at nilalapitan kapag may problema sa buhay niya. At minsan, <laughs> ikaw ang dahilan bakit problemado siya sa buhay niya. Tropa, sa kanila ka hinahanap kapag ka hindi ka matagpuan. At kapag may ginawa kang mali o sablay na desisyon, kadalasan yung tropa ang mga suspect sa pagbuyo sa'yo. Ano pa man ang pinagdadaanan ninyo, nagsimula man yan sa magandang samahan o sa kalokohan, ang maganda at mahalagang tanong ay ito: anong patutunguhan ng inyong samahan? Paano ka aalalahanin ng tropa mo sa inyong pagtanda o paano ka kikilalanin ng mga taong mahalaga sa buhay ng tropa mo? Paano man nagsimula ang pagiging tropa, mahalagang maging intensyonal sa kung paano ito magpapatuloy. Ang sabi nga sa Bible, kung paanong pinatatalas ng bakal ang kapwa-bakal, ang tao na may matututo sa kanyang kapwa-tao. Masayang balikan ang mga kasiyahan ng nakaraan, pero sadyang kailangang lumago at mula sa kasiyahan ay mauwi naman sa kahalagahan ng samahan. Ibig sabihin, kailangan nating magkaroon ng magandang ambag sa buhay ng ating tropa. Hindi lang ang nakaraan ang siyang dapat magbuklod sa inyo, kundi ang magandang kahahantungan, at yan ay magagawa kung handa kayong sa tropa ay maging pagpapala. Mahalagang isipin mo kung ano nga ba ang epekto ng buhay mo sa kanila. Mas nagiging mabuti ba sila sa kanilang asawa, anak, pamilya, trabaho at iba pa? Maaaring madalas ay ang mga kalokohan ng nakaraan ang laging bida sa kwentuhan ng tropa. Pero hindi maikakaila na ang mga ito ay kailangang mapalitan ng mga bagay na makabuluhan. Gawin mong layunin ang maging pagpapala sa iyong katropa. At bandang huli, ang buhay na pinagpala ay bubuo ng isang samahang hindi dapat ikahiya. Posible yan sa presensya ng Diyos sa inyong samahan. Kaya, asa ka pa.